Bakit hindi naniniwala na Diyos si Jesus ang mga Hudyo, Muslim, at Iglesia ni Cristo?
OFW.com.
Maraming relihiyon sa mundo ang hindi tinatanggap ang Kristiyanong Holy Trinity, kung saan si Jesus ay itinuturing bilang Diyos Anak. Halimbawa, ang mga Hudyo, Muslim, at pati na rin ang Kristiyanong denominasyon na Iglesia ni Cristo ay di rin naniniwala.
Buhay OFW.com.
Ang tatlong ito ay pag-uusapan sa video na ito dahil sila ang mga kilalang relihiyon na may ibang interpretasyon kay Jesus. Ang pag-unawa sa ibang pananampalataya ay mahalaga sa paglutas ng mga pag-aaway, pagtataguyod ng kapayapaan at pagbuo ng mga tulay ng pagkakaibigan sa pagitan ng magkakaibang komunidad. Narito ang eksplanasyon ng Hudyo, Muslim at Iglesia ni Cristo kung bakit hindi nila tinatanggap na si Jesus ay Diyos mismo.
Iglesia ni Cristo. Ito ang talata mula sa Lumang Tipan ng Biblia na ginagamit ng mga miyembro ng INC para sa kanilang argumento na hindi Diyos si Jesus. Juan chapter 17 verse 3. Ito ang buhay na walang hanggan, na makilala ka nila na iisang tunay na Diyos at si Jesu Kristo na iyong sinugo. Interpretasyon. Itinuturing ito bilang patunay na si Jesus ay sugo ng Diyos, hindi ang Diyos mismo. Ang Iglesia ni Cristo o INC, isang relihiyosong organisasyon na itinatag sa Pilipinas noong 1914, ay hindi naniniwala na si Jesus ay Diyos. Ayon sa kanilang doktrina, si Jesus ay tao lamang, bagamat siya ay itinuturing na pinakadakila sa lahat ng mga sugo at propeta ng Diyos. Ang kanilang paniniwala ay nakabatay sa kanilang interpretasyon ng Biblia, kung saan sinasabi nila na maraming mga talata ang nagpapahiwatig na si Jesus mismo ay nagpakilala bilang sugo ng Diyos at hindi bilang Diyos mismo. Iginiit ng INC na ang doktrina ng Trinidad ay hindi matatagpuan sa Biblia at ito ay isang pagtuturo na naimbento lamang ng tao. Islam o mga Muslim. Ito ang ginagamit na talata ng mga Muslim mula sa Quran para sa kanilang argumento na hindi Diyos si Jesus. Base sa Quran, Surah 5, verse 72, ang sino mang magbigay ng katambal sa pagsamba kay Allah ay ikakait ni Allah sa kanya ang paraiso at ang apoy ang kanyang magiging tirahan. Interpretasyon. Ito ay naglalarawan kay Jesus o Isa bilang isang propeta lamang at hindi bilang Diyos o anak ng Diyos. Ang mga Muslim ay naniniwala sa konsepto ng tawhid na ang ibig sabihin ay ang pagkakaroon ng nag-iisang Diyos, si Allah, na walang katambal o katulad.
Ayon sa Quran, na siyang banal na aklat ng Islam, si Jesus ay itinuturing bilang isa sa mga pinakadakilang propeta, ngunit hindi bilang Diyos o anak ng Diyos. Itinuturo ng Quran na ang pag-aangkin na may ibang Diyos maliban kay Allah o ang pagturing kay Jesus bilang anak ng Diyos ay isang malaking kasalanan na tinatawag na shirk, na ang ibig sabihin ay paglalagay ng katambal sa Diyos. Ang pananaw na ito ay batay sa mga talata sa Quran tulad ng Surah Al-Ikhlas 112 verse 1 to 4 na nagpapahayag ng kaisahan at pagiging natatangi ni Allah. Hudyo o Jews. Ito ang ginagamit na talata ng mga Hudyo para sa kanilang argumento na hindi Diyos si Jesus. Deuteronomy chapter 6 verse 4. Pakinggan mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay iisang Panginoon. Ito ang Shema Israel o ang mahalagang ritual na binibigkas ng mga Hudyo tuwing umaga at gabi bilang bahagi ng kanilang mga panalangin. Ang pagtanggi ng mga Hudyo kay Jesus bilang Diyos ay nakabatay sa kanilang striktong paniniwala sa monoteismo, sa isang Diyos lamang. Dahil ang ideya ng Trinidad sa Kristyanismo, kung saan si Jesus ay isa sa tatlong personas ng nag-iisang Diyos, ay hindi umaayon sa monoteistikong pananaw ng Hudaismo. Isa pa, ang mga Hudyo ay naghihintay sa pagdating ng isang Mesiyas, ngunit hindi sila naniniwala na ang Mesiyas ay magiging isang Diyos o isang banal na nilalang. At ayon sa kanilang paniniwala, si Jesus na isang mortal ay hindi tumugon sa mga propetikong inaasahan na ito. Ang bawat isa sa mga grupong ito ay may kani-kanilang interpretasyon ng mga banal na kasulatan at doktrinang batay sa kanilang pag-unawa at tradisyon. Kaya naman, magkakaiba ang kanilang pananaw tungkol sa kalikasan ni Jesus. Mahalagang tandaan na ang paniniwala sa divinidad ni Jesus ay isang personal at komplikadong isyu na nauugnay sa maraming salik tulad ng relihiyon, pilosopiya, kultura, at personal na karanasan. Ang paggalang sa iba't ibang pananaw ay mahalaga sa pag-unawa at pagtanggap sa pagkakaiba-iba ng paniniwala sa ating mundo.
Maraming maraming salamat po. Hindi po namin magagawa ito kundi sa suporta at pagmamahal nyo. Sobra na namin kayo mahal. Kiss, mwah.